Hello, maghimo ko or magluto ko og kanang paksiw sa gata nga tulingan nga isda. Muna ato ang Pamino Science of the day. Charot. Ato sang giprito ang ato ang isda nga tulingan. Una nato siya paksiwon para lami. Lami siya nga pinaksiw nga giprito daan ang ato ang isda. Then natay mga lamas or ingredients diri, natay ahos, naa ni siya bombay or sibuyas, then sibuyas dahunan, bell pepper, naa sad siya'y luya, na siya sili, sili nga espada, luya. Una siya ato ang lamas ato ang ginataan nga tulingan nga paksiw. Ana. Atong ihurot kay mas lami kung daghan og lamas ang atoang sudan. And then mag-add ta og Knorr seasoning sa atoang papaksiw. Then ang ato ang ipaparat, patis, mag-add tag patis. Gamay lang kay maparat sad. Then of course, mag-add ta og suka. Suka, any kind of suka pwede ra. Pero mas maayo ang kanang galing naa sa kuan nga suka kanang mall groceryhan na. Dayon mag-add ta sa tuang, of course, nga naa sa syudad ay ta sa gata nga naa sa pouch Coco Mama. Mag ah, pwede sa ta mag-add ani og Magic Sarap, bitchin, nara ninyo, depende ninyo. Ato ihurot ato ang gata. Nya ato siyang itak-ang sa kayo in a low fire. Ato siyang lutuon sa hinay nga kayo. Hantod magmantika ang iyang sabaw. Update you later. Ato ang i-check ang ato ang giluto nga tinunuan. Chadang.
Na siya atong update sa atong tinunuan. Atong waton nga mo hubas ang sabaw, then later on mag-add ko og talong kay mas lami og naay veggies nga sagol nga talong ba, or ini pwede bok choy, depende ninyo. Ang mo available diri sa balay is talong, so mao ako isagol ang talong. Dara medyo ning hubas na atong sabaw, ato nang i-add ang atoang talong. Mag-add ko og tahong para naay may gulay sa atoang pagginataang paksiw na tulingan in the house. Sa sa akong assistant eh. Gamay na lang kuwang maluto na. Charang! Luto na! Dara, ato ang i-zoom. I-zoom ang ato ang cellphone, nara, di ba? Tara! Wala na siya sabaw. Latok-latok na ang sabaw. Lami na na kay ni kumot sa kanon. Charot! Kumot jud. Tara! Muna na siya ato ang luto na, ato ang i-add ang ato ang eh, naglapot nga tuno. Tada! Sa isda ug sa gulay.
Bokya.
Na, di ba? Lami kaayo. Muna to ang pa menu science of the day. Dara oh. No, nalata ang mga lamas, ang luya, sa dahonan, ang bell pepper, ang sili espada, din dili siya madugmok ang isda kay giprito man din ang atong talong dili siya siya ingon nga overcook, di ba? Kain na tayo, everyone. Yum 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 yum. Mm-mm. Menu science of the day. Tulingang paksiw sa gata or inuunan nga naay gata in Bisaya pa, di ba? That's it. See you in my next upload. Bye.